guys, dalawang sasakyan na yun dito guys, nakulog sa kanal Ayan yung nasa ako <trabaho> Dalawang uh, sasakyan dito ngayong araw na nakulog sa kanal Kaya sa na nahulog sa kanal. Uh, kung saan hindi maganda yung pagkalagay ng plate na uh, pagdaanan ng sa sasakyan tumakbo kasi nang dumaan yung sasakyan dumulas na umusog yung plate kaya so, medyo yung traffic ngayon dito ayan. ilang lang ito lang eh gamitan na lang kukuhan sa reflip sabi ah, kung truck na noon na ito lang siya built oo, kukuhan na siya oh. ito oh. nga Pagkakasiyot lang <laughs> yung puntuk-puntuk, pinarikawag sa tao, nabina ko yung pamahaw, gaga-gaga. Baka ano, nasa araw Asam na, asam na, naka-unso ba? naka no? Ay, yung pagka-shoot.

Pasok Dalawang gulong sa bukas Yung yeah, isa so guys doon ako natanggal na. Na, na kasi